Sa ating pagninilay sa makabuluhang kaarawang ito, magandang ating pagnilayan kung gaano ba natin ito pinahahalagahan sa ating buhay sa ngayon. Ito ba'y isang pagdiriwang lamang dahil bahagi ito ng ating paglalakbay sa liturhiya ng simbahan? O ito ba'y tunay na mayroong malalim na diwang ating dapat isabuhay? Tatlong mga salita ang hayaan ninyong maging gabay natin sa ating pagninilay sa araw na ito. Mga salitang hopefully would remind us of the importance and the gravity of the responsibility that is being given to us as we remember our birthday as a church. Mga kapatid, ang pag-alala natin sa kaarawan ng simbahan, sa kaarawan ng bawat isa sa ating bahagi ng simbahan, ay nag-aanyaya sa ating ipanumbalik ang hininga ng Espiritu Santo, huminga ng bagong buhay ng Espiritu, humabi ng pagkakaisa, at humayo at isabuhay ang mabuting balita. Ito nawa ang pagsumikapan nating gawin dahil ito ang regalo ng Diyos na kanyang habilin sa atin. Kung paanong sinugo ako ng Ama, gayon din naman sinusugo ko kayo. I am sending you just as the Father has sent me.